Babalin yan eh.
Ha? Ha? Sino mo kanin sasakyan yan?
Kay Uncle yan, sa pool.
Patay, naigo sa bandera.
Bombero, wait lang, huli yan. Anong plate number?
Huli.
Hindi yung plate number.
Tawagan si Uncle.
Di ko nakakita yung plate number.
sixty.
four five six yung number.
Number. Yung last nag...
Ang layo, nandun lang yung sunog guys.
Dito.
Oh, dito malayo yun dito.
So yung sunog guys, malayo lang dito sa amin, doon sa likod lang.
Nandun lang yung sunog sa ano.
Likod doon, banda doon sa ano, sa may highway.
Saan, saan doon? four five six zero yung ano, plate number. Saan yung tama na? Ito?
Alas ka ngayon lang oh.
Five buti sa counter nila. Galing sila doon, no?
Backing? Buti talaga.
Nagbaking kasi sila.
Lakas. Buti nga eh, nasigawan eh, no?
Ah, oo, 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 tuloy-tuloy pa yung atras eh.
Diretso yung ano eh.
Gumanon kaya niyo.
Sabi